Si Ana Lubisic ay pinanganak noong April 18, 1983 sa Serbian capital ng Belgrade. Doon ay lumaki siya kasama ang kanyang mga magulang at kapatid na babae. Siya ay nag-aral ng kanyang high school sa 5th Belgrade Gymnasium. Kasunod noon ay nag-aral siya ng kanyang kolehiyo sa University of Belgrade at kumuha ng kursong French Language and Literature. Pagka-graduate niya noong taong 2005 sa edad na 22 ay nag-migrate siya sa US at kalaunan ay naging dual citizen. Nakahanap siya ng trabaho sa hospitality industry sa The Inn at Little Washington sa Virginia. Pinagbutihan ni Ana ang kanyang trabaho at kumita siya ng malaking sahod. Kalaunan ay nakabili siya ng kanyang sariling property at sasakyan. Dahil sa magandang performance, si Ana ay na-promote sa trabaho bilang senior manager. Ang pagiging matalino, maganda at sexy at palangiting katangian ni Ana ay ang siyang umakit sa maraming kalalakihan. Di nagtagal ay nakilala niya ang head chef na si Marcos Snip at sila ay mabilis na na-in love sa isa't isa at nauwi sa kasalan noong 2009. Si Brian Paul Walsh ay ipinanganak noong July 1975 sa kilala at respetadong pamilya sa Boston, Massachusetts. Ang kanyang ama na si Thomas Walsh ay isang kilalang neurologist at nagtatrabaho sa isa sa mga nangungunang hospital sa Massachusetts. Siya din ang head ng neurologist department sa nasabing hospital. Dagdag pa doon na isa din siyang professor sa Medical University. Bata pa lang si Brian ay napaka-spoiled na nito. At dahil sa lumaki sa mayamang pamilya, lahat ng gusto niya ay nakukuha niya at hindi siya tumatanggap ng sagot na no sa tuwing may gusto ito. Siya ay nag-aral sa isa sa pinakamahal na private schools, mamahalin ang mga suot na damit at sagana sa pera. Sa kabila ng karangyaan nila sa buhay ay hindi ito nag-aral ng kolehiyo. Si Brian ay inilalarawan ng kanyang mga kaibigan na mainitin ang ulo, barumbado at napaka-agresibo. Siya ang tipo ng tao na gagawin ang lahat para lamang makuha niya ang kanyang mga gusto. Kilala din siya na obsessed sa pera at karangyaan sa buhay. May pagkamadamot din ito pagdating sa pera. Noong kabataan niya ay madalas itong nanghihiram ng pera sa kanyang mga kaibigan at hindi niya ito binabayaran. Dahil sa kanyang pag-uugali ay madalas din sila mag-away at magkasamaan ng loob ng kanyang ama. Mas lumala ang kanilang alitan nung nag-withdraw si Brian ng halos $100 million sa personal account ng kanyang ama at bigla na lamang siyang nawala kasama ng pera. Hindi siya inireport ng ama sa mga pulis, bagkus ay kinausap lamang nito na bumalik na at ibalik ang pera.
Nung hindi pumayag si Brian na ibalik ang pera ay pinutol na ng kanyang ama ang kanilang komunikasyon. Nung nangyari yon ay matagal ng divorce ang kanyang mga magulang at nagkaroon na ng bagong pamilya ang kanyang ama. Kinalimutan na din siya ng kanyang ama bilang panganay na anak at tinanggalan pa ng mana. Taong 2018 ay namatay ang ama ni Brian. Kasunod noon ay nag-file ng kaso si Brian sa naiwang pamilya ng kanyang ama sa rason na pinagdududahan niya ang mga ito na siyang gumawa ng peking will ng ama para hindi siya maisama sa naiwang mana. Ngunit walang maipakitang ebidensya si Brian para mapatunayan ang kanyang mga sinasabi. Taong 2014 nakilala ni Brian si Anna sa mga oras na reservation manager pa si Anna sa hotel. Sa mga panahong yon ay kasal pa si Anna kay Marcos. Si Brian ay isa sa mga guest ng hotel kung saan ay nagtatrabaho si Anna. Nabighani si Brian sa ganda ni Anna kahit alam niyang may asawa na ito. Hindi nagpaawat si Brian na makuha ang atensyon ni Anna, lalo na at ugali niya na hindi siya papayag na hindi niya makuha ang kanyang gusto. Nakuha niya ang phone number ni Anna, pati na rin ang address ng bahay nila kung saan sila nakatira ni Marcos. Taong 2015 ay humingi ng police protection ang mag-asawang Anna at Marcos dahil sa panghaharas sa kanila ni Brian. Halos araw-gabi niyang tinatawagan at sinusundan si Anna sa bahay nito. Nagsisend din siya ng message kay Anna para himukin ito na makipag-divorce na kay Marcos. Lumala ang sitwasyon nang magbanta na si Brian na sasaktan niya si Anna at si Marcos kung hindi si Anna sumama sa kanya. Sa hindi malamang kadahilanan at mga nangyari ay kalaunan, nagdesisyon si Anna na makipag-divorce kay Marcos. At matapos lamang ilang buwan, si Brian ay naging opisyal na asawa ni Anna. Ang bagong kasal ay tumira sa mamahaling bahay sa Cohasset, Massachusetts, na makikita sa southeast ng Boston. Nagkaroon si Brian at Anna ng tatlong anak na mga lalaki. Sa kabila ng pagkakaroon ng tatlong anak ay hindi pa rin tumigil si Anna sa pagtatrabaho at sa pagtupad ng kanyang mga pangarap. Lumipat siya sa Tishman Speyer na isang real estate company at naging regional general manager. Malaki ang naging sahod ni Anna at kalaunan, siya ay naging pangunahing breadwinner ng kanilang pamilya. Dahil sa kanyang trabaho kaya madalas siyang pumupunta sa Washington, D.C. Katunayan ay bumili na din siya ng panibagong bahay doon at nakarehistro yon sa kanyang pangalan. Doon na din siya nananatili sa tuwing may business trip siya. Sa mga oras na yon ay umaasa na lamang si Anna sa mga visiting nannies para mag-alaga ng kanyang mga anak. Walang trabaho si Brian at ang perang ninakaw niya sa kanyang ama ay malapit na ring maubos. Bago pa man ikinasal si Anna at Brian, ay nanatili muna ito sa South Korea. Doon ay nagkaroon si Brian ng kaibigan na napakayaman at nagmamay-ari ng mga art collection.
Pagkabalik ni Brian sa US ay humingi ng pabor ang kanyang kaibigan na tulungan siyang maibenta ang ilang mga paintings na gawa ng iconic artist na si Andy Warhol. Pumayag si Brian, hindi lamang niya ibebenta ang mga paintings para makakuha ng komisyon, kundi pagkakakitaan pa niya ito ng sobra-sobra. Nagkaroon ng access si Brian sa ilang mga abstract paintings ni Andy na may title na The Shadows. Pina-appraise niya ang painting at kumuha siya ng mga kailangan na documents, kagaya ng authenticity certificates. At nagdesisyon siya na gumawa ng kopya ng kaparehong litrato at documents. Pagkatapos noon ay naghanap siya ng artist na makakagawa ng kaparehong paintings. Sinabi niya sa artist na kailangan niya ng kopya ng kaparehong paintings dahil ang original na paintings ay nagkakahalaga ng halos $250,000. Sa loob ng ilang taon ay matagumpay na nakapagpagawa at nakapagbenta si Brian ng mga peking paintings sa mga collectors mula sa iba't ibang bansa. Hanggang sa may isang bumili na art expert na ang kanyang specialization ay mismong mga gawa ni Andy. Agad niyang nalaman na hindi orihinal ang paintings na yon, kaya kinasuhan niya si Brian ng fraud. Nagsagawa ng investigasyon ang mga FBI at noong April 2021 nag-plead guilty si Brian sa pagbebenta ng mga peking paintings. Siya ay isinailalim sa house arrest matapos mag-negotiate ng kanyang abogado ng deal sa korte. Sa pamamagitan ng pagbalik sa mga bumili ng pera na kanilang ibinayad kay Brian. Naging limitado ang mga galaw ni Brian ngunit pinapayagan naman siyang makaalis ng kanyang bahay. Dalawang beses sa isang araw ay maaari niyang ihatid ang kanyang mga anak sa paaralan. Dagdag pa doon ay maaari din siyang makapunta sa mga supermarkets, butika, laundry at iba pang mga lugar para mabili ang kanyang mga kailangan sa loob ng 2.5 hours lamang kada umaga. Noong December 31, 2022, ang pamilya ay abala sa paghahanda para sa pagsalubong ng bagong taon sa kanilang bahay. Maagang natulog ang tatlong anak nila at naiwan sina Brian at Anna sa kanilang dining table. Sa mga oras na yon ay yun din ang huling pagkakataon na nag-post si Anna sa kanyang social media. Saad pa niya na naging challenging sa kanila ang taong 2022, ngunit nagpapasalamat siya at nanatili pa rin sila nagkakaisa ng asawa. Nakaschedule na bumalik si Anna sa Washington DC para sa kanyang trabaho ng January 3, 2023. Ngunit January 4 ang kanyang employer ay nag-report sa mga pulis na si Anna ay nawawala. Dahil hindi ito nakapunta sa trabaho, nakaligtaan din niyang maklose ang napakaimportanteng business deal. Nakapatay din at hindi na rin makontak ang kanyang telepono ng ilang araw. Kasabay noon ay nag-report din si Brian sa pagkawala ng kanyang asawa. Ayon sa kanya ay hindi rin niya ito makontak ng ilang araw. Saad pa ni Brian na huli niyang nakita si Anna noong January 1. Sinabi niya na maaga siyang ginising ni Anna noong January 1 at sinabi sa kanya na mayroong problema sa kanyang trabaho at nag-request ang kanyang boss na kung pwede ba siyang bumalik ng mas maaga.
Pagkatapos noon ay naniwala naman daw si Brian na tumungo sa airport ang kanyang asawa. Ngunit may mga nakitang inconsistency sa kaso ang mga pulis. Una, ay walang binili o binago sa inireserve na flight ticket si Anna para sa January 1. Hindi rin niya kinansel ang kanyang flight noong January 3. Pangalawa, hindi rin siya namataan sa airport noong January 1 at 3. At pangatlo, paano siya nakaalis ng bahay? Ang kanyang personal na sasakyan ay nasa garage pa nila, ni hindi rin siya tumawag ng taxi. Ayon kay Brian ay baka nakisakay na lamang si Anna. Ngunit napaka-imposible naman ng ganoong senaryo. Ang mga statements at kilos ni Brian ay nagpaalarma sa mga pulis. Hindi kapani-paniwala ang kanyang mga sinasabi at hindi rin makitaan na nag-aalala siya sa pagkawala ng kanyang asawa. Dagdag pa doon ay 3 araw na niyang hindi makontak si Anna, ngunit inireport lamang niya ito na nawawala sa pang-apat na araw. Ginawa niya lang yon matapos tumawag sa kanya ng boss ni Anna. Naging pangunahing suspect si Brian ngunit walang sapat na ebidensya ang mga pulis para mahuli at wala rin silang warrant para masuri ang bahay ng pamilya. Noong January 5, 2023 ay nag-public appeal ang mga pulis sa TV para ipakita ang litrato ni Anna para kung sino man ang makakita sa kanya ay agad na makipag-ugnayan sa mga pulis. Ang huling tawag na ginawa ni Anna ay noong December 31 sa kanyang ina at kapatid na babae. Kaya si Brian lang talaga ang huling tao na nakakita na buhay si Anna. Kahit nung sinuri ang mga CCTV footage sa kanilang kapitbahay ay wala din silang nakuhang leads. Hindi nakita si Anna sa footage noong January 1 ng buong araw. Nagpapakita na hindi ito lumabas ng kanilang bahay. Bagkus ay makailang beses na nakita si Brian na umalis at bumalik sa kanilang bahay. Ngunit napaka-imposible na matukoy ang kanyang mga pinuntahan. Sinabi ni Brian na pumunta siya sa supermarket ngunit hindi siya nakita at ang kanyang sasakyan sa footage ng supermarket o kahit sa kalsada na maaari niyang madaanan. January 8 ay inaresto si Brian dahil sa pagbibigay ng maling impormasyon sa mga pulis at dinala siya sa police station para sa mga pagtatanong. Nadiskubre na noong January 1 ay pumunta siya sa hardware store sa ibang area at hindi doon sa mga listahan ng lugar na maaari lamang niyang mapuntahan. Sa hardware store, gumastos siya ng halos $500 para lamang bumili ng mga cleaning supplies. Bumili siya ng plastic sheeting, duct tape, mop at utility rugs. Nagbayad siya ng cash para hindi mahalata na siya ay pumunta sa nasabing store. Sa unang tingin ay wala kang makikitang kakaiba o kahina-hinala sa labas ng bahay. Ang mga gamit ay nasa maayos at walang makitang may nasira o naiba. Wala din makitang mga bakas ng dugo. Gayunpaman nung bumaba ang mga pulis sa basement ng kanilang bahay ay laking gulat nila nung makita ang napakaraming dugo na kumalat. Nakita din nila ang duguang kutsilyo at lagari na ibinalot ng tuwalya.
Inamin ni Brian na noong January 3 ay binisita niya ang kanyang ina sa kanyang bahay na nasa kabilang bayan ng din naman. Ayon sa kanya ay nilabag niya ang kanyang house arrest conditions dahil sa kinakailangan ng kanyang ina ng tulong sa gawaing bahay dahil mahina na rin ito at may sakit. Ngunit matapos ang malagim na nadiskubre ng mga pulis sa kanilang basement, hinala ng mga pulis na habang siya ay papunta sa bahay ng kanyang ina ay malamang itinapon na niyang ibang ebidensya o parte ng katawan ng kanyang asawa. Ang lahat ng basurahan sa labas at palibot ng bahay ng pamilya ay sinuri, pati na rin ang mga basurahan na nadaanan papunta sa bahay ng kanyang ina. Doon ay nakakita sila ng kutsilyo para sa karne na may dugo at mga tuwalya na may dugo rin, kapareho ng tuwalya na nakita sa kanilang basement. Kinumpirma sa forensic analysis na ang dugo na nakita sa basement, kutsilyo, lagari at tuwalya ay sa nawawalang si Ana. Kinumpiska din ang laptop ni Brian at ang tablet ng panganay na anak nila. At nung sinuri ng mga pulis ang laptop ay nakita nila na ilang linggo bago nawala si Ana, ay nag-search si Brian kung paano mahahati ang mga property pag nag-divorce ang mag-asawa. Inalam din niya kung pwede ba niyang makuha ang property na nakapangalan kay Ana sa Washington, D.C. Samantala, nung sinuri naman ang tablet ay nakita nila sa search history noong January 1 na ilang araw ba mag-umpisa mag-decompose ang katawan ng tao. Kasunod noon ay nag-search din siya kung paano itapon at itago ang patay na katawan. Paano linisin ang mga bakas ng dugo. Paano umpisahang putulin ang katawan. At makakasuhan ba ang isang tao kung ang katawan ng biktima ay hindi makikita? At marami pang iba. January 3, nag-search din siya kung paano at kailan makukuha ang ari-arian ng isang taong nawawala. Noong January 18 ay formal na kinasuhan si Brian sa pagpatay sa kanyang asawa, sa kabila na hindi pa nakikita ang katawan ni Ana. Naniniwala ang mga prosecutors na noong gabi ng January 1 ay pinatay ni Brian si Ana at saka pinagputol-putol ang katawan nito sa kanilang basement. Kasunod noon ay inilagay niya sa magkakaibang plastic bags at itinapon sa mga trash bins sa buong syudad. Katunayan ay masusing sinuri ng mga pulis ang lahat ng mga lugar na pwedeng pagtapunan ni Brian malapit sa kanilang bahay at sa iba pang bahagi ng lugar, ngunit wala silang nakita. Nagplead ng not guilty si Brian at tumangging ibunyag kung anong ginawa niya sa katawan ni Ana. Napag-alamanan nitong mga huli ay hindi na masaya si Ana sa relasyon nila ni Brian at may plano na itong makipag-divorce. Makailang beses niya yon sinabi sa kanyang ina at kapatid na babae. Ilang araw bago siya nawala ay tumawag pa ito sa kanyang ina at hiniling na bisitahin siya sa kanilang bahay. Ngunit hindi yon sineryoso ng kanyang ina at nagdesisyon na ipagpaliban na lamang ang pagbisita sa anak. Ongoing pa ang kaso hanggang sa ngayon at kasalukuyang nasa kulungan si Brian habang nag-aantay ng kanyang trial at sentensya. Ang Serbian government naman ay ang siyang nagbibigay ng update sa ina ni Ana tungkol sa kaso ng anak dahil hindi ito maaring tumungo sa US.
Samantala, ang kanilang mga anak naman ay nasa state custody dahil sa hindi rin ito maalagaan ng ina ni Brian dahil sa kondisyon nito. Ang mga kapatid ni Brian ay tumanggi din na alagaan ang tatlong bata. May isang kaibigan si Ana na payag i-adopt ang mga bata at ihanap din ng mga foster homes. Ang mga kawawang batang naiwan ay may edad na 6 na taon, 4 na taon at 2 taon. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!